Buna, ako nga pala si Rebecca, isang Pilipina na naninirahan dito sa Romania.
So, lalabas ako, guys.
Lalabas nga ako ngayon at ito nga pala yung outfit ko for today.
Labas ako. I'm using this Sephora for my lipstick. My outfit.
At dahil malamig na nga dito ay hindi pwedeng ganito lang ang aking isusuot.
Siyempre, kailangan natin <laughs> sabon pa rin ang ating outfit. Kasi malamig talaga sa labas. Parang laki sa akin, no? Medyo mataba siguro ako dati. So, ginamit ko to last, 2 years ago. Baka 3 years ago. Tara! So, alis na ako. Kunin ko tong basura. Okay.
Nasa second floor nga lang kami kaya hindi ganun ako nahihirapan sa pagbaba-akyat dito.
Second floor ba yun? Ayun, hindi ganun kalamig today. So, anong oras na ba? 4:28 na dito. Ayan. And walking, walking. So, nag-start na, mahulog yung mga dahon dito. Ayan, kung nakikita nyo.
Ang kinagandahan niya dito kasi maraming park at playground para sa mga bata.
Ganda na ng mga kulay, mga puno. Pumuna ako dito saglit. Ayan, mas maganda kasi dito kasi fresh na fresh ang hangin. Medyo mahangin na siya. So, in 30 minutes, uuwi na rin ako. Yes. Uwi na ako at dadaan muna ako sa grocery. Oh, ayan, oh, mahangin na. Itong bulaklak. Maganda. May mga aso.
Ang cute ng flower nila. I'm home, guys. So, may pinamili ako. Tadam! So, saglit. So, mga pinamili ko, tinapay para sa kape, kamatis, kasi naubusan ako ng kamatis kanina. Then, pa-fruit, strawberry. Kailangan ko mga fruits. At bumili ako nito. <laughs> Pomelo. May pomelo sila. Galing ito sa, saan ba galing ito? Product <laughs> from China. And then, tsaka wala akong nakitang jasmine rice. So, ito na lang muna. Wala silang jasmine rice. And also, tea. Kailangan ko kasi ng tea. And milk. So, yun lang.